Tingnan natin natin tanim. Uy, mukhang nagtabas yung Koreano dito ah. Ayan na. <clears throat> Daming insekto. Mukhang tuyong tuyo ah. Uy, dami na nagliliparan. Wala pa. Mhm. Yan oh. Sa lagubang na maliit. Basahin na rin natin para dire-diretso ang pag-ugat. Siyempre, ang ating lagadera. Ah, higib na tayo. Daming dating na papel ngayon ah. Okay. Gib-gib muna. Sarado yung pinto mga kabayan. Umiikot pa ako. Open sesame. Alright. Hop. Lapit natin tong lagadera. Hmm. Tama-tama yung kahapon walang pasok eh. May one walang pasok. Tapos next week, lamang sa malamang eh, mukhang wala na naman pasok. Children's Day. Alright, let's go. Ayun na. May dala-dala nga pala akong buto ngayong araw na to. Isang paraan lang ngayon, isang paraan. Okay. Yan o, dami nagliliparan. Kailangan ko na maka-order ng insecticide. Pero sabi naman eh, wala naman masyadong peste ang okra. Sabi lang. Baka kayo mga kabayan, alam niyo. Kasi ako hindi ko alam eh. Yan oh. Okay, so alright. Oh, yan. Bukas na ulit. Mabungkal nga yung pwestong yan. Bungkalin ko nga yan. Okay na. Susunod na ulit. Hagis. Ay, magbungkal muna ako dito. Yan. Gagawa pa tayo ng isang plat. Nahawi ko na agad siya eh. Oh.
Para naman to sa ano, ang tawag dun. Para sa lettuce, tsaka kale. Meron nga pala tayong pipino sa bahay. Dapat pala dinala ko na rin. Ay, andyan na rin yata, kasama na. Daming bato, oh.
Nakaraos din. Linis-linisan lang natin ng konti. Tapos montayin natin. Alright. Okay na mga kabayan. Bukas naman. Patuloy natin bukas. Ah! Ang pagpapatuloy ng ating mini garden. <clears throat> Uy, ang init ngayon. Oh, dagdagan pa natin ang isa yung ating mini garden. Isip ko pa kung saan natin ilalagay. Okay mga kabayan. Inisip ko pa kung saan tayo maglalagay ng isa pang plat sa ating mini garden. Saan kaya maganda? Okay mga kabayan, dito na lang natin nilagay. Ayan o. Isa, dalawa, pangatlo dito. Okay. Ayos lang natin yung cameraman. <clears throat> Yung ating, ayan o. Simple, simple lang dito. Para ka na rin nagtatabas.
Yero pa, yero. Up. Hawiin lang natin yung mga damo. Ito nga, ito ang ating mini garden series sa Korea. Hmm. Hindi mga tinapon ko malalaking bato. <clears throat> Uy, ang laki. Ayos. <clears throat> Oh. Saglit lang, malinis-linis na. Saan ka pa? Bilisan lang to mga kabayan, bilisan lang. At ang ating oras ay limitado lang. Kailangan natin bilisan. <clears throat> Okay. Tama lang, tama lang ang camera natin. Pag itong gamit ko, diretsong pasok sa ilalim, lalaking bato. Pero pag yung asaro lang gamit ko, ay nako, abutin ka ng siyam-siyam.
Okay. Ayos na. Kalat lang natin ng konti. Okay. Panalo, boy. Galing. Yung araw natin ngayon, mga kabayan, wala pa yan sa totoong summer. Nasa kalagitnaan pa lang tayo ng tagsibol. Yan na, okay na. Tapos yan, kukuhanin ko yung ano, organic fertilizer natin. Ilahat na natin dyan. Konti na lang to eh. Uwah! Ito na yung ating organic fertilizer. Yan. Kumakita. Yan. Sali na natin.
Ito naman, sa kabila. Ito tayo, para kitang-kita sa ano, camera. Good, good. Konti na lang pala to. Oh. Okay, empty. Tapos naman, ngayon naman, paghahaluin lang natin. Uy, naman. Mm-hmm. Oops, tapon na natin to. At may sustansya pa yan. Okay. Okay na. Ngayon, magdilig na tayo. At alauna singko na. Sabi niya, lagyan ko ng plastic. Kasi daw maraming ano, tubig ang kailangan nito.
Bibili tayo ng plastic. Okay na to. Oh, ayan. Pang dalawang araw. Ha? Mga okra, pang dalawang araw natin to ha. See you sa Lunes. Ay, dito naman sa kabila. Hmm. Diligan natin to. Ayan. Naman diligan natin. Pero sa Lunes yata uulan eh. Weather forecast uulan. Basahin lang natin para yung organic fertilizer natin eh makainom din ng tubig. Okay, tama na to. Okay na yan. Ito naman. Lipat tayo. Dito naman tayo sa okra. Basahin natin ng todo-todo. Sa Lunes na ang balik natin. Okay. Yes na. Ah. Dito na nagtatapos ang ating mini garden vlog. Next week ulit. Okay. Mga kabayan, yan na. Dilig ko na yung ating kama ng okra. Dito, lagyan natin ng kale, pipino, saka lettuce. Hanggang sa muli mga kabayan. Kita-kita ulit. Huwag magsawang manood sa Manalo Little Farm. Bye!